Dahil health conscious, red rice lamang ang binibili ni Nanay Virginia. Kada linggo, 2 kilo nito ang kanyang binibili para sa sarili.
Oo, kasi oo, mas mahal dahil yung parang you are paying for the quality, yung red niya, yun ang nagsisilbing fiber sa katawan natin. Basta wag lang maalis yung red, gano'n, yung red na coating niya na natural coating.
Sa kada punta niya ng palengke, pansin niya raw ang pabago-bagong presyo ng bigas na kadalasan ay tumataas.
Di ba sinabi noon ni Pangulong Marcos na ibababa niya ng ano, 30 something o 20 per kilo? May chance kaya yun? I hope na yun nga, matulungan niya mga kababayan natin, di ba?
Sa pag-aproba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Executive Order No. 62 o ang tariff reduction, matitiyak raw ang patuloy na supply ng bigas at mapoprotektahan ang kakayahan ng bawat mamamayan sa pagbili nito sa merkado. Bababaan kasi nila ng halos 6 hanggang 7 piso ang tax ng mga imported na bigas. Pero dahil sa mas mababang taripa, maaari nito maapektuhan ang kita ng mga magsasakang Pilipino. Posible rin kasing bumaba ang presyo ng kuha sa bigas na inaani sa bansa.
It's really not anti-farmer, no? But now kasi sobrang taas talaga ng presyo ng bigas sa mundo eh. So we have to really do this para naman yung consumer naman matulungan at bumaba in general ang presyo ng bigas. Meron tayo mga plano kung anong pwede ibadagdag ibigay sa mga farmer during this time na binaba yung taripa, katulad ng more support for mechanization, mapunuan yung pondo sa RCEF na kung sakaling kumulang man, balak din ng DA magbigay ng dagdag na fertilizer kung sakaling lumiit ang kita nila.
Ang naturang executive order ay inaasahang ipapatupad sa darating na Sabado, June 29. Dahil dito, aasahan ding bababa ang kada kilo ng bigas sa merkado ng halos ₱9 kada kilo. Magsisimula ito sa unang araw ng Agosto. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.